Hello guys, good afternoon guys. Meron akong ipaalala sa inyo guys. Huwag niyong kalimutan mag magbalon ng tubig guys kasi sobrang init ng panahon ngayon. Kailangan natin ng tubig. Pag, pag bumiyahe tayo guys, mag-travel tayo ng malayo, kinahanglan magbalon kita tubig daghan kay sobrang init ng panahon guys. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang init talaga ng panahon ngayon. Pila ka ka-degree ng init ani guys. Buntag pa gani sayo. Ngayon ang buntag guys. Mo'y pagsilang sa adlaw, init na kayo, nasamot na guys. Launa na kapin. Sus, pagkainita sa panahon. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang init talaga yung panahon natin ngayon. Bakit nagkaganito na yung panahon natin ngayon? Sobrang init talaga guys. Dito kami ngayon sa bodega sa among suki guys. Nag-deliver mi yung simento. Ito yung dineliver namin ng simento guys, oh. Yan. Yan ang simento dineliver namin sa customer nag-order sa amin. Ang lawak-lawak yung bodega nila guys, oh. Meron silang mga mga Coca-Cola. Sobrang lawak ng sobrang lawak ng area nila dito. Malaki yung bodega nila. Grabe talaga ang init ngayon guys. Kailangan talaga natin mag inom og tubig. Sobrang init ng panahon, no? Tingnan nyo. Okay guys, thank you for watching guys. Hindi na tama na akong video. Huwag niyo kalimutan mag balon ng tubig guys kapag mag-travel kayo. Sige guys, thank you for watching.